Magandang buhay idol, meron tayong nakukuhang ano ah, ah, produkto naman sa bukid idol. Yan yung saging na ah, ewan ko kung senyorita yan. Yung mahaba, yun yung mabangong ano ah, saging. Tawag sa iba niyan balangon. Tapos meron din saba, meron din iwan ko yung ibang isang hinog na yan, anong, anong klaseng saging yan. Basta saging siya idol. Tapos yan, kagaya nito, yan yung dilaw. Yan, pero masarap din siya idol, matamis. Na ano din yan, nasasayang din na saging na yan. Tapos may kuha rin tayong mga gulay tulad ng mga sitaw kasi pag mga ganitong mga tagulan, maraming gulay na ano na natutubo pag uh, ano masipag ka lang magtanim mga idol. Basta tagulan maraming gulay. Ayan, sitaw idol. Pwede na ano, meron din tayong patula. Mga iba-ibang mga kukuha sa produkto sa bukid idol, basta masipag ka lang magtanim ng mga gulay dito sa bukid idol. Kaya shout out sa mga manggugulay dyan o kaya magsasaka, shout out sa inyong lahat. Sa mga sa panahon ngayon idol, kailangan masipag ka para makakain ka ng mga fresh na fresh na gulay idol. Ah, yan, ibang klaseng ano yan, patula. Ibang ano yan, awang kung may bilog yan, mayroong parang garang.